Oh! Ayan, dali ka. Dali ka. Ay, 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 galing sa server.
Ayan, balik, balik kiki, oh, balik kiki, oh.
Hello mga lodi, dito tayo pupwesto. Ayan oh, yung batuhan. Ito yung uh, pwesto ko rin dati. Meron akong vlog dito. So siyempre, fishing buddy, Papa A. Kain muna kami kasi gutom talaga eh. Wala eh. Walang power eh. Anong oras na eh? Ano oras na ba? Time check.
ten fifteen.
Yun. Kanina pa tayo umaga eh. No? Okay. Yun mga idol, susubok tayo ng lumpia wrapper dito. Baka meron siyang dory dito nakakagat. So, sige, good luck, good luck. Subok tayo. Uy! Yung isa nang harvest, no? Andito yung mga tropa. Ayan. Mga tropang angler, shout out. Maliliit. Pero oh, pwede na, paglilibangan. May magsiswimming, oh. Hmm, dali ka. Uy. <laughs> Makulit ka. Lagay kita sa lagayan. Eh, nilunok talaga, oh. Grabe tapang. Hmm. Lagyan ko ng bulate ito.
Ayan ang ano. Mawawala yung bulate. Ayun, malambot kasi.
Ayon sa ano eh.
Ha? Ayaw sa lumot eh. Salvage ko yan. Tingnan natin. <laughs> Triple hook. Multiple hook. Okay nang.
Ay, bulate mo.
Takot eh. Ay, kainin. Takot.
Original.
Basa na. Ano yan? Basa na.
Hmm.
Ang liit ang puta. Ano ba yan?
Yan, yan.
Huli ang puta.
<laughs> Nahuli niya rin pala. Ayos ha.
Wala sinagawa. Parang, parang pusa.
<laughs> Nahuli yung kalapati. Oh, ay putik dili. Biro pa pa.
Takas na.
Sagad sa'yo.
Sagot.
Okay, hindi halata. Ang ganda naman ang tayo ah.
Ang ganda nga.
Uy! Ah.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Yun na.
Isa pa, kabila naman. Hmm.
Naku, yun na. Mm.
Ang putang.
<laughs>
Ayan.
Lumipat sa akin, lilipat sa akin. Yan, lumipat ka sa akin, oh.
Sige, pitik ka.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. <laughs> Sabi ko sa'yo.
Andun lang pala.
Uy! <laughs> Ayungin. <laughs> Diyan lang mga idol, oh. Hindi na tayo lalayo pa. Uy, nangyari? Nangyari, ayaw bumaba.
Suwabe.
Papagalawin mo nga, itaas mo. Itaas mo yung floater, sumabit yan. Yan, yan, okay na. Ala, tinalbog-talbog din sa'yo.
<laughs>
Ayun na naman sila, oh. Uy! Sipa, isa pa. Isa pa.
Wala nang pain.
Ay, naputol na ata. Ha? Pinutol na yata. Hindi, parang helicopter sa'yo, ah. Meron bang...
<laughs> May L C pa.
Uy! <laughs> Tingin mo!
Meron pa.
<laughs> Ay, ganda mo.
L C pa yun.
May ilisi pa sa ano eh. Ano yan? Bakit ka ganyan?
Stopper.
Kaya nga.
Wala na yung goma natin.
Ano yan?
Doon.
Guma din?
Plastic.
O ba't nakaganyan?
Ay.
Ayun na, ayun na. Ayun na.
<laughs>
Ayungin.
Hawanan din Din dito sa unahan. Saan yung kawayan mo, Papa?
Oo, oh, doon doon tayo maghawa, no?
Saan?
Lipat tayo doon sa kinainan natin.
Ah, okay. Marami ba doon?
Hmm.
Mainit pa yata doon.
Ito mga idol, kasi ito sa Laguna Bay. Pag dito ka bumato, ang daming ano eh, water lily.
Tanggalin ko muna.
Kaya kanina, yung gumawa kami ng, ng ano, ng hole dyan. Andyan sila kumakain. Kaya ito gagawin namin. Linisin namin itong party na to. So dyan kami kahagis. Tara, ganda. Yung tanggalin mo. Ah. May mga lumot na, ano no, lumulutang. Nag-iiba na kasi yung klima. Oy, uwi na kayo? Ayos. <laughs> Asan yung kalapate? Yan ang ginawa nyo. <laughs> Ayos, ayos. Yeah, next time, next time. Okay, ingat. Ayun na, malapit na.
Let's go. Hindi nga.
Oh, lubog agad.
Ang dami, wala namang tao ng
Ayos on the board.
Huli nga eh.
Oh.
Tatakbo nga.
Itak. Ma. <laughs> Oy.
Uy, puti, nakawala ang puti.
Mm, wala. Oh.
Tulad nito, wala pa. Putang ina mo, wala tanggal yung isa.
Ang galing. Ayun, meron pa. <laughs> Tinakbo ulit. Oh.
Ah!
<laughs> Oh!
Hmm.
Ayan, dali ka.
Yan na.
Dali ka. Sabi ko sa'yo, ayungin ulit.
Yan lang ah.
Pares lang tayo ng sima.
Be?
Abtik ba? Abtik.
Pareho lang ah. Abtik lang na kulang.
Kulang ka lang sa
Dali ka. Kulang sa abtik.
Yun! Puta! <laughs>
Putang ina mo!
Lalapag lang oh. Oh!
Hmm.
Ala. Pumasok.
Itik.
Ah! Mm. Ay. Ayan na. Di, lubog na. Dali mo.
Wala. Putang.
Parang ba't yun sa'yo?
Ayaw ah. Ah, I pull the trigger.
Ah, dali ka.
Oh, dali ka.
Dali ka.
Uy, malaki-laki ah.
Jaguar.
Tilaps.
Uy, tilops.
Yeah.
Mm. Wala na.
Basta.
Ubus. Hirap naman ito.
May tuno.
Buti na, ganda ng ibon. Ang ganda kumanta. Maliliit yan. Kala mo, laki-laki ang putik.
Ayan na! Dali ka ngayon.
Ayan, dali ka.
Ayungin. Must. <laughs> Ayan mga lods, lilipat kami kasi itong ginawa naming ano, fish pan.
Ano tayo?
Puro ayungin ang, ang, ang aliliit. Lilipat tayo doon sa kabila.
Patay lang sa tilapia.
Yan, bak, bak may tilapia doon na magandang size. Let's go! Ayun, huli pa, huli. Ay!
Uy! Ito marami din palang maliliit.
Ba yan? Parang maliit ayungin.
Yung hindi na, tayo lugar.
Pagaling ka, oh. Lap lang.
Hmm, yung hindi papa.
Hmm, uy. Hmm.
Ano, lipat tayo? Lipat tayo?
Tara.
Tara.
Ayungin uli. Hindi, may, may pain pa ako. Hagis ko muna na mata. Oh. Ang bilis mo naman.
Ayun nga.
Ang bilis mo nga. May bagong spot. Lubog, baby.
Kung dito yung kalapati ng tubig pala.
Yun na. Yun na. Sige.
Eh?
Kamahiya. Itakbo mo na.
Dito ka, bebe.
Jaguar, oh. <laughs> Ibang klase, tiger, bam.
Ay, kaya.
Ano to? Hindi pala yung pain sa ibabaw, eh. Ang ba't katagilid ng putik? Ayun, oh.
Uy.
Kawawa. Ba't ka sumasampa dyan kasi? Uy! Elastic. Kalapag lang, eh. Yan, dito na tayo mga idol. Andyan na sila sa harapan natin. <laughs> Kung saan saan na tayo pumipwesto. Wala pa sa boundary. Yun, ayan, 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 ayan. Ano mga lads? Uy, puti. Ayaw. Balikan mo. Balikan mo.
Ang bunganga nila yun eh.
Balikan mo. Yan. Sipa.
Ano? <laughs> Nawala na nga yung butang.
Tag-iribisip. Baling sa seven.
Yan. Balik kiki oh, balik kiki oh.
Balik sisiw dun eh.
Yan. Diba? Ayun na, ayun na. Kailangan na masakan. Ayun na, ayun na, ayun na. Lunukin mo. Bay, bumigay yung putik.
Wala, binitawan ah.
Utot yung bumigay. Ayun na, ayun na. Sige lang, kain.
Helicopter. <laughs> Helicopter.
May ilis yung putik. Mm.
Tingin.
Eee, wala, putik. Yan. Balik, balik iyo.
Yan, yan.
Di.
Ano ba yung pain ko?
Yun, laglag. Ang ganda.
Ganda.
Huwag ka maingay. Ayun na.
Helicopter.
Wala. Ano? <laughs>
Wala.
Yun. Uwi na kami mga lodi. Meron naman kaming huli. Siyempre, lulutuin namin. Hapunan. Ay, grabe. Grabe yung fishing adventure, no?